Conjoined twins sa India namatay 3 linggo matapos silang ipanganak. Ang conjoined twins na ipinanganak ng may dalawang ulo at iisang katawan ay nabuhay ng 3 linggo. Ang kambal na babae na may napakabihirang kondisyon ay namatay 3 linggo matapos silang maipanganak sa syudad ng Sonipat sa labas ng New Delhi, India. Kahit na naghati sila sa iisang katawan at iisang set ng mga internal organs, ay nagawa nilang mabuhay ng 20 araw. Dahil wala silang pambayad sa ultrasound, ang mag-asawang Subash at Urmila Sharma ay hindi nalaman na maaga na may kakaibang kondisyon ang kanilang mga anak. Ipinanganak ang kambal na may dalawang leeg at dalawang spine na malinaw na makikita sa x-ray na ito. May kanya-kanyang trachea ang kambal pero naghati sila sa iisang baga para huminga, dahilan kung bakit hindi sila mapaghiwalay. Dahil sa malaking panganib para sa kambal at sa kanilang ina, ipinanganak ang mga baby via C-section noong March 13. Makalipas ang 2 araw, na-transfer sa Neonatal Intensive Care Unit sa isang research hospital sa Delhi ang mga baby. Sa sobrang lungkot ng kanilang ina, hindi na nakayanang makita ng personal ang kanyang mga anak, kaya kumuha na lang siya ng litrato. Nanatili ang kambal sa ICU hanggang sa April 2 nang sumuko na ang kanilang puso na ayon sa kanilang doktor ay hindi na nakayanang buhayin ang magkapatid.